Ay, grabe talaga. Kumukulo talaga siya, guys. Tingnan nyo, oh. Wow! Dahil naka 42 heat index ngayon dito sa amin sa Roxas City, Capiz. So, titingnan natin kung kaya bang makapagprito ng isda dito sa may init lamang ng araw. So, susubukan natin, guys. So, eto yung kawali ko, ilalagay natin dito sa initan. At babalikan natin siya after 30 minutes. So, ayan guys, ito oh, ilalagay natin dito. Ayan, ilalagay natin dito. Tapos syempre, lalagyan na natin siya ng mantika. Babalikan natin guys after 30 minutes kung legit nga ba. So titingnan natin guys, lumipas na ang 30 minutes. So ayan na. Titingnan natin kung legit na legit nga ba guys, gaya ng napapanood natin sa TV. Ay, grabe talaga, kumukulo talaga siya guys. Tingnan nyo oh. Wow! Iubos na natin guys. So ayan, antayin ulit natin mga 15 minutes. So may 20 minutes na guys, titingnan natin kung luto na nga ba yung kabila. Ayun guys, oh, tingnan nyo oh. Wow. Sunog na nga guys, 20 minutes pa lang to. Tingnan nyo. Ito, ito. Wow. Oh, tingnan nyo guys, oh, tingnan nyo. 'Di ba? Init na talaga ng panahon ngayon guys, kaya makakasave talaga tayo ngayon sa gasol. So, ayan na siya guys. Balikan ulit natin ng mga 20 minutes ulit kung luto na siya. Ayun guys, oh, iwanan muna natin ng mga 20 minutes ulit yung kabila. So, ayan guys, 20 minutes na yung nakalipas. So, may dala na akong plato tsaka panandok. Tingnan natin kung luto na yung niluluto ko. Ayan guys, so grabe talaga yung init, oh. Ah, grabe talaga yung init. So, eto guys, oh, tingnan nyo. Wow! Ayan guys, oh. Lutong-luto na yung ulam. Grabe, 30 minutes lang guys. 30 minutes lang na init. Ito oh. Ooh. Kaya guys, alam nyo na, makakasave na kayo sa uling or gasol na nilulutuan nyo guys. Init ng araw lang guys, makakapagluto kayo ng ulam. Oh, ito oh. 'Di ba? So ayan, yan lang. Maraming maraming salamat sa nanonood. Pa-like and share. Thank you.